Ang laman pala nitong isang box, mga kasari, Downy, Zonrox at itong mga shampoo. Ilang araw na nga ito, mga kasari, hindi ko talaga mai-display-display. Dahil nung namili nga ako ay inuna ko talaga ito yung mga biskwit at itong mga chichirya at sinunod ko naman yung mga dilata. Tapos hinuhuli ko talaga yung pagdi-display ng mga sabon, shampoo at itong Downy, mga kasari. Pero 2 araw na nga ito, mga kasari, tsaka ko nga ito yung di-display dahil nga sobrang busy, mga kasari, at hindi nga ako matapos-tapos sa aking pagdi-display. At syempre, content creator kasi ang inyong tindera, mga kasari, kaya tumatagal talaga ang pagdi-display dahil kailangan pa magbibideo. Dahil nakapamili ako ng ilang sakong bigas, mga kasari, tinanggal ko nga yung dito yung nakastock dito sa aking tindahan na naiwan dito at ayan, nilagay ko na dito yung bagong pinamili ko. Pagkabuhat ko nga na isang kamang bigas, mga kasari, lumabas na nga yung anak ko at tinulungan na nga ako dito sa pagbubuhat ng mga bigas. Dahil kapag nakapamili talaga ako ng bigas, mga kasari, at pag nandito talaga siya ay siya talaga ang tumutulong sa akin. Pero kapag wala siya ay may pasok siya, mga kasari, yung bunso ko nga, nagpapatulong ako doon sa bunso ko, mga kasari, sa pagbubuhat ng bigas at pag-aayos dito sa aking tindahan. At pagkatapos nga buhatin yung bigas at maayos, mga kasari, siyempre dito naman ako sa mga soft drinks dahil tingnan nyo naman, isang kahon na lang yung natira yung aking mga soft drinks na maliliit. Dahil sa isang kahon nga ilang piraso na lang natira, kaya ang ginawa ko, niready ko na ito, mga kasari, at habang yung anak ko ay nagre-ready doon ng tricycle na. Pagkatapos nga doon sa loob, mga kasari, siyempre lumabas naman ako dito dahil ito naman ang kukunin ko. Itong mga boteng malalaking soft drinks, mga kasari, bali ang bibilhin ko lang itong mga soft drinks ay itong mga Coke product. Dahil ito talaga mabilis maubos at mabenta dito sa aking tindahan, mga kasari. Mayroon pa naman ako natirang mga RC product.
Ganito ako bilang isang tindera dito sa aking mga paninda, mga kasari, kung ano wala dito sa aking tindahan ay yun ang nire-refillan ko. Syempre, yun lang din ang binibili ko, mga kasari, lalong-lalo na pagdating dito sa aking refrigerator o sa aking chiller, mga kasari. Dahil sobrang benta talaga itong mga juice, pinagsisiksik ko nga lang ito sa mga soft drinks para hindi sayang yung lamig. Ganito ako bilang isang tindera, mga kasari, sa aking tindahan, lumalaban kahit pagod na. Nagre-refill pa rin ng mga paninda at nagre-repack pa rin ng mga paninda para maibebenta. Yun nga, naubusan nga ako dito na aking nire-repack na mantika dito sa aking tindahan, mga kasari, kaya sinimulan ko na ang pagre-repack na aking tingi-tingi na aking mga panindang mantika dito sa aking tindahan, mga kasari. Ay nirepack ko na nga itong 1.5, mga kasari, para nga marami akong maire-repack at marami din akong maibebenta at may stock din ako dito sa aking tindahan. Kahit nga sa sobrang masama ang aking pakiramdam, mga kasari, pero tuloy pa rin ang laban dahil tindera ako, gusto kong kumita at para makabenta ng aking mga paninda dito sa aking tindahan, mga kasari, dahil sayang kasi pag wala akong nirepack, sayang din yung benta, mga kasari.
At pagkatapos ko nga maayos, ma-arrange ang aking mga paninda dito sa aking tindahan, mga kasari, ito na pala yung aking munting tindahan, mga kasari. At ayan na nga, ito yung aking mga tuyo, bali nilipat ko lang ito at itong mga pansit canton, mga kasari, pero yung mga sabon ay dyan na rin pa sa dati niya at itong mga Zonrox doon sa pinakailalim. At nakitang kita ko na talaga kung anong wala dito sa aking tindahan at kung ano ang bibilhin ko dito sa aking tindahan, mga kasari, dahil bakante na talaga at kakaunti na lang talaga yung natira. Maganda talaga pag nakaayos ang ating mga paninda dito sa ating tindahan, mga kasari. Lalong na masarap talaga sa mata tingnan pag nakaayos ang ating mga paninda.
At pagkatapos nga ng ilang oras mga kasari, iyan na pala yung aking mga niriripak-ripak na tingi-tingi ng mga aking mga panindang asukal dito sa aking tindahan. Bali, nagsimula pala ako sa pagre-repack dito ng mga kasari ng aking asukal ng 5:30 at ayan na nga pagkatapos nga ng 11, ayan na yung aking niripak. Ang dami nga yan mga kasari dahil nga matagal talaga yung aking pagre-repack dahil ako lang naman ang nagbabantay dito sa tindahan. At sobrang pagtatakal, sobrang tagal sa pagre-repack dahil nga pag may bumibili ay binibintahan ko. Nakaripak nga ako dyan ng 220 pieces mga kasari at hindi ko na nga inubos yung doon sa sako. At pagkatapos siyempre inuna ko naman yung paglagay doon sa aking harap ng stante mga kasari doon sa may hook. At pagkatapos niyan, yung mga natira at marami mga kasari dito ko nilagay sa aking stante dahil dito sa aking stante mga kasari ay hindi talaga kasi ito nilalanggam. Sa pagre-repack talaga ng asukal, lalo na sa tingi-tingi talaga mga kasari, kailangan talaga ng mahabang oras, lalo-lalo na pag ikaw lang talaga dito nagbabantay ng tindahan mga kasari. Siyempre pag may bumibili iniiwanan mo kaya matagal yung pagre-repack ng aking mga paninda.